Hi everyone! Another day, another vlog. For today's video ay meron tayo itong tatlong mababait na katutubo na galing pa sila ng Oriental at dito nga at meron silang tinda-tindang walis. Ayan, yun lang daw yung kanilang mga produkto ngayon. Wala silang maraming produkto na binaba. Hindi kagaya dati, meron silang mga walis tambo, mga walis tingting, mga sari-sari yung dala-dala nila. But ngayon ay walis tingting lang daw. Yun lang daw yung kanilang maibibenta kasi walang masyadong mga produkto. So mababait silang kausap guys at marunong rin din silang magtagalog. At sila nga pala ay yung tribo ng Buhid. Marami nga pala silang mga tribo gaya ng Bangon, Hanunuo, Buhid, ganon. Kaya marunong na rin silang magtagalog. So magaling silang makipagkwentuhan. Magagalang din sila. At ayan, makikita nyo sila ay yun, meron silang tinitirahan dito sa bayan. Pag umuwi sila galing ng Oriental, pupunta sila ng Occidental is naglalakad lang sila, nagsishortcut sila. Doon sila titigil sa Naibuan. May shortcut pala doon, Oriental hanggang doon Naibuan. Naibuan is partner siya ng ano yun, ng Insulman. Ah, marami palang mga tribo-tribo.
Kaya nasabi, kung tawag sa inyo ay isang tawag lang inyo, basta kagaya sa amin ay lahat ng tribo ay mangyan. Pero may katawagan pa doon, yun sa mangyan na yun.
Oo, ang alam lang namin kasi, oh, basta makita namin lahat.
Kagaya din sa inyo na may Bisaya, may Ilonggo, may Cebuano, may Tagalog.
Ah, ganyan sa inyo.
Kasi may yung iba ay sari-saring ano rin po.
Sa amin kasi, pag ano, pag sabi namin, pag nakakita kami, hala, mangyan, mangyan. Hindi namin alam kung
Anong klase
At isa nga pala sa mga natanong ko ay ang usog. Kung naniniwala sila sa usog. Yes daw guys, mayroon silang usog. Pero yun ay kagaya din natin na hindi nila sinasadya. Gaya ng iba na malakas yung usog ay yung mga bangon, yung may mga pipa, ganun, yun ang sabi niya. Pero hindi daw nila yun sinasadya. Pero kung ang gamot lang daw naman dun ay yung luya na may langis, pahiran daw yung sikmura, ganun kasi minsan di syempre takot tayo sa mga, yung pag nakakita tayo namin, sabi natin ay mauusog tayo. Pero paras din daw natin, minsan daw kasi yan sa pawis or kailangan yung huwag mo daw agad silang kakausapin.
po yan kami ay nung yung iba nakapag-aral, yung iba hindi. Ang mas marami yung hindi nakapag-aral dahil walang guro doon sa bundok.
Ang ano to nyo talaga, ang bahay, ang ano nyo talaga ay nakatira kayo sa Oriental.
Opo, sa boundary po kami ngayon.
Tapos, may bahayan din po, kugon lang.
May bahay din kayo doon? Maganda nga yun noon, ang bahay din namin noon, ano, kugon din yung bubong. Tapos ang dingding niya, ano, yung bure.
Hindi yan sa amin ay mayroon bure, mayroon tadtad din na kawayan.
Kawayan. Oo, kami rin. Oh. Maganda nga yung ganun, tadtad na kawayan. Malamig, hindi siya mainit.
Bukod sa ako, kaya naging ganun, yan ang kinasanayan at saka doon nasasanay at saka wala pa kaming bilang sapat na magtayo ng bahay dito.
Hindi, maganda yung ganun.
Kaya wala kami ba pagkakitaan.
Basta yung haligi lang siya matatag. Kasi para pag dumaan yung bagyo, matibay.
Kaya ka
At isa rin na naitanong ko sa kanila ay ang kung meron silang doktor doon na pumupunta kasi nga malayo sila sa karsada or doon sa mismong maraming tao. Eh, meron din naman daw sa kanila doon pumupunta yung mga BHW. So, hindi rin pala sila napapabayaan ng ating mga opisyal doon sa kanilang tinitirahan. At tinanong ko din kung sila ba ay hindi natatakot kapag sila ay lumalakad ng gabi kasi kapag malayo yung kanilang nilalakad, syempre gabi pa lang nag-uumpisa na yan silang maglakad. Hindi din naman daw sila natatakot kasi pag tinanong daw sila ay yun, sinasabi nila na sila ay naghahanap buhay. At alam niyo din ba guys, hindi lang pala tayo ang takot sa kanilang mga katutubo, kundi takot din pala sila sa atin, lalo na yung makaamoy lang daw sila ng sigarilyo ay takot daw sila. Sabi ko, bakit takot kayo? Kasi hindi daw nila alam yung isasagot nila na Tagalog. Kasi mostly sa kanila ay hindi pa maalam sa Tagalog. So, sila is napakaswerte kasi parang medyo bihas ano na sila yung alam na nilang magtagalog. <laughs> Makakita kami ng ano, yung gaya maliliit na bata, takbo!
nga.
Andiyan na ang mangyan! Andiyan na ang <laughs> mangyan!
Pagdating naman sa amin noon, nung maliit pa kami, sabi na, sige, padaan-daan kaya na ilan lang magalakad sa daanan. Amoy na naman ang usok ng sigarilyo yan. Tagalog na naman yan. Baka ito ay manloko na naman sa atin. Ayan pala, may mga Tagalog nga, tama nga nag-aahon sa bundok. Pero hindi ibig sabihin, tuwing makita ang mangyan, inaaway na. Hindi ibig sabihin, hindi pa alam na kung anong sabihin ng Tagalog, kung anong pagpunta nila sa bundok. Yan pala, nangailangan. Siyempre, hindi maunawaan ng mangyan. Pag nag-amoy ng usok ng sigarilyo, wala ba yun ay dati nung sigarilyo ay yung basta tabako ay nakalanghap ng amoy, kahit isang gulod pa, ay takot na noon ang aming mga matanda.
Ay, pag nakaamoy kayo ng usok, takot na rin, takot na rin kayo noon.
Kasi hindi sila nakakaintindi ng salita.
Pag nagsalubong naman sila,
Ah.
Iwas na iwas.
Iwas na iwas kasi ang sabi ng Tagalog, kung kainit sa
Tapos kami rin mga Tagalog, takot rin sa kanila, makakita rin, <laughs> takbo rin. <laughs>
hindi ibig sabihin,
At ayun na nga, at yun, nakakatuwa rin silang kausap kasi marunong na talaga silang magtagalog. Yan, alam nyo guys, ang pangalan niya ay si Lino. Lagi yan ditong napunta sa San Roque Dos kasi yung aming kapitbahay na taga Insulman ay parang kaibigan nila. Kaya mababait sila. Alam nyo ba pag nandito yan sila ay gusto nilang ulam ay isda o kaya karne kasi sawa na raw sila sa gulay. Kaya nakakatuwa rin sila. Tapos may tinda rin yan silang mga walis. So bumibili kami ng walis kapag ano, yung meron kaming gusto sa kanilang mga tindang walis. Naalala ko pa noon nung kami ay bata pa, kapag nakakita kami talaga ng mangyan, takbo talaga kami kasi takot nga kami sa kanila, lalo na yung may mga pipa, ganun, kasi nga ay malakas daw yung usog na ganun. Kaya hindi talaga kami lumalabas kasi yung iba mapula pa yung bunganga, nagnganganga. Pero sabi niya ay dapat daw hindi. So mababait naman daw sila at ayun. At kinuwento niya rin na kung ano raw yung kanilang mga dala. Halimbawa, meron silang nakuha ipon na isang bultong bigas, isang kabang bigas, ay pagdating sa kanilang lugar ay lahat ay makakatikim. Pinaparte-parte nila. Walang hindi makakatikim. Kaya napakaganda ng kanilang mga kaugalian.
ngayon tagatawag
Hindi kilala mo doon si ano, mga Dimatulak?
hindi ni matulak sa Dede Mariano.
Ay, wala akong alam doon. Hindi ko masyado ba. Ang alam ko matula, yun yung sa bayan, yung may tindahan,
Yung mga anak na lang siguro niya.
yung nakapagtayo ng Jollibee. Yun.
Ah, yung may ano, may, oo.
Jollibee, doon sa Karuhas.
O may Jollibee. O, doon ang bahay ni Matulak ah.
Hindi matulak.
Pag nagkakasakit kayo, may doktor din doon sa bundok.
May nurse din nag-ahon sa amin pagkakon.
Ah, meron na silang, may sakop na silang ano, doktor na nag-ano.
Kasi ngayon, may BSW din kami ng mga kagaya ko na sekretary ko dati baga noon ay
May BHW, may BHW rin sila, ganon.
na isali na rin kami sa programa ng gobyerno.
Ah.
Mga pinag-aaral din nila naman.
Mm.
Yan, may anak yan na kahusay magsalita.
<clears throat> Oh.
Yung pangalawa ko, sa panganay, yung
Kahusay sa makipagtalastasan. Ay, kahusay.
Oh.
Bilib na bilib ako doon sa bata ngayon.
Ayos eh.
Kahusay managalog.
ang galing kasi nakapagtungtong siya sa grade 1 hanggang ALS.
Mm.
Nag-ALS kasi siya.
O kaya mag-ano, mag-TESDA, 'di ba?
Matatas siya mag-Tagalog. Mahusay magpaliwanag.
Nakakarating niya ng Mindanao, yung anak ko na yan. Dahil sa kanila.
At takot din daw pala sila sa kapwa nila katutubo, lalo na yung mga nakapipa kasi makukulit daw yung mga ganon. Anong kabaho ng usok?
Yung bangon, yung nagkakako, tawag.
Oh, bangon, yun ang bangon.
Bangon, oo, yun.
Oh, yan ang
Nakakatakot yun, ano, Lino?
Ano ba kayo, anong tawag sa Tagalog?
pero, madali na.
Tunsoy ba yun? Ano? Yung,
Pipa? Pipa nga yung
pipa ba yun?
Pipa.
Ah, yung kwako.
Ang Kaya hindi, kung sa ngayon panahon, hindi natakot dahil kung minsan nasasalubong ko, nakaistorya ko doon sa palengke, sabi niya ay, kaya sa una yon, ganun nga siguro ang mga na ang kaugalian ng tao. Pero ngayon, kagaya sa amin, ay nagbaba rin kami ng bayan. Siyempre, bilang kami tao, ay kung sila ay nagtanggap.
Makulit nga, makulit.
Ang ano lang sa kanila, ang lahian nila ay makulit nga daw.
Oo, makulit.
Pero kung sa tangi nila, hindi naman makulit.
Makulit.
Tama lang yun kasi hindi man po.
Marunong din kayo mag-cellphone?
Marami, ano ang anak niya.
Yung mga anak ko mahilig mag-cellphone.
Mga anak niya.
Facebook, ganyan, meron.
Wala po. Wala kasi signal doon sa amin.
Ah, wala signal. Buti hindi rin kayo ano dyan, no, nakukursunadahan ng halimbawa yung mga taong mga ano ba?
Wala ka. Hindi naman po.
Mga tao bagang yung masasama.
Imposible naman kaya nakursadaan kayo, minsan yung iba sabi nga, so kagaya sa ngayon ay sabi yung iba ay inggitero, yung iba ay
Siyempre ngayon marami ng <clears throat> hindi, mainggitero.
nag, ano lang, yung nag, parang may nakita, konting nakita lang sa iyo ay parang kinakursunadahan, kaya hindi rin sila. Kaya nga ngayon, ang bagay, ang wala naman katapat doon at saka hindi naman kami mayaman, mahirap lang din, kaya nag-alis, nagpasyar na sa ibang lugar para lang kumita kahit pa paano.
Oo. Ngayon kasi malapit na yung Pasko, marami na yan silang magbabaan dito sa Patag.
Ay, oo.
Ayan sila kadami, di ba, kumisan?
Ang tawag nga sa akin, leader,
Ah.
Leader. <laughs>
bakit doon ka pa sa Occidental magapunta madalas? Nakita ko kasi ikaw sa Facebook. Kaya kahit kating gabi, kung may mag-ilaw sa daanan na maraming marami man o kaya konti man ang nag-ailaw, kayo yun.
Oo.
Anong ginapunta-punta ninyo doon? Kasi sabi ko, kaya dati na yun. Kahit nga siguro kayo, kung wala kayong hanap buhay, kailangan.
Hindi pa
Bigayan ng ulam, ulam, ganyan.
Kahit saan lugar, kaya, sabi ko, kaya malaya kami mamasyal ay sa amin ba kami ay mga mahirap.
<chuckles> Mahirap talaga.
Pero hindi sila naniwala kami ay mahirap.
Ano ba nga yung kwan?
Ginapagdiinan talaga ni Tito mahirap.
Hindi, ang sabi nila, ang mga katutubo daw maraming pera.
Ang katutubo, maraming pera.
Hindi naman.
Maraming pera, pero yun pala ang katotohanan na kita ko rin, na unawan ko.
Kasi si Injeng doon sa Naibuan, sabi niya, oh, Jeng, sabi doon sa kanya ng isang mangyan, magkano isang motor, may dalawang baka din. Oh, ibig sabihin, mayaman siya, may baka. Kami walang baka. <laughs>
Hindi ibig sabihin mayaman. Sa mga ganon, may konting pagkatiyaga at saka nakapag-isip ng maganda para magkaroon.
O, ibig sabihin, may pera. Oo.
Kami nga noon, halos makababa lang nga ng bayan, may dala 10 walis, di iyan ang aming
So, ayun lang guys, ang ating pakikipagkwentuhan sa ating mga katutubo. And see you in my next vlog guys. Thank you for watching and God bless us all. Bye!